So ang napakagandang umaga po sa ating lahat, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo, no, sa isang bunga nating ampalaya na mestiza F1. So ito na po sila ngayon. No, nakaabot na po sila sa itaas. So 1 month na po sila, mga ka-farmers, ang ating ampalaya. So maganda ng tingnan. So yung ampalaya natin ay nakatanim po ito sa gitna po ng dalawang row ng ating kamatis, kasi yung kamatis natin, yung nalaman natin na medyo mahina siya sa loob ng 2 linggo, ay hinahabol po natin ang pagtatanim po ng ampalaya sa gitna lang po. So may pailang-ilang maliliit na bunga na atin na pong makikita. So nag-umpisa na po silang makapal tingnan kasi hindi po tayo nagtatanggal ng sanga, o sa madaling salita, hindi po tayo nagpro-pruning. So yun po ang mai-update ko sa inyong lahat, mga ka-farmers, no? Mga tatay na masisipag, happy Father's Day po sa inyong lahat. <clears throat> So mestiza po ang ating variety ng ampalaya na naitanim. So yan, maganda na silang tingnan. So 1 month na po sila ngayon, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yung fertilizer natin ginagamit din eh, share ko lang po kasi hindi tayo nag basal application, pero yung unang din eh, ginagamit natin pandilig din eh, Unique 16. Tapos mga ka-farmers, mga ka-viewers, may Mega po tayo, may Wokosim, may Dupos. Tapos nilalahok natin at yun po ang ating ginagamit na mga fertilizer sa una nating dilig. So sa isang drum, maglagay lang po tayo ng 3 kilo. Then every week nagdidilig tayo ng fertilizer, every week nag-add ng 1 kilo. So sana niya, no, naintindihan nyo na every week tayo nagdidilig ng fertilizer, every week nag-a-add ng 1 kilo na fertilizer. So yun po ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa mga fertilizer na aking ginagamit at saka Sa mga fertilizer na aking practice sa pag-apply. So ang ididilig natin pag maliit pa, tag 1 sardines, pangalawa 1 sardines, pangatlong dilig 1 sardines. Tapos pag nasa pang-apat na tayo mga ka-farmers, pwede tayo mag 1846 or Yara Grower, ilahok natin kasama sa Unit 16. Tapos tuloy pa din ang Mega at saka Wukosim. Then sa nag-umpisa ng mamunga kagaya din eh, no? Sa susunod nating pag-abot dilig ng fertilizer, Winner, Nutribor at saka Mega na ang ating gagamitin. Mataas ang potassium, available ang calcium at saka mga microelements. So yun po ang pangangailangan po, no, ng ating ampalaya na nag-umpisa ng manamunga, na kailangan may mga potassium, may calcium at saka boron para kung sakali madaling mapakinabangan sa tinatawag nating mga maliit na bunga, parang madali lang silang mabuong bunga kagaya nito, oh, maliliit na mga bunga. Tapos sa likuran meron pa at saka din oh. So pag kulang sa boron mga ka-farmers, no, tingnan nyo. At saka calcium at saka potassium, hindi po sila matuloy. So maninilaw sila. So yun lang po mga ka-farmers ang mai-share ko sa inyo, no, sa mga fertilizer na aking ginagamit din eh. Tungkol naman sa mga insecticide, fungicide, foliar, gagawa lang tayo ulit, pero meron na tayong maraming video tungkol dyan. So yun lang po ang mai-share at maibahagi ko sa inyo kung paano ako maggamit ng fertilizer sa aking ampalaya simula sa bagong tanim hanggang sa namumunga. So iba ang fertilizer na ginagamit ko sa bagong tanim at iba naman sa may mga bunga. Okay, hanggang sa muli, ako na po yung magpapaalam, no. Hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po. God bless. Bye bye.